Hello, good morning mga kamayangs! For today's video, magluluto tayo ng ampalaya. So magluto tag ampalaya mga kamayangs kay dugay-dugay na pud ko nga wala nakatilaw og ampalaya kay ang amo ang gina prepare usahay is prito, paksiw, <laughs> mayon ana lang, adobo. Talagsa ra gyud ko makagulay. So gabii kay nakalaag man ko didtong dapita sa akoang kuan barkada. So naka kuan ko og ampalaya. So duha ka buok nga ampalaya akong gi-prepare para sa pamahaw. Unya duha pod ka itlog ang akong gisagol ana. So kamo diha mga kamayangs, unsa may sud-an nato dihang dapita karon? So ako pa weather-weather lang pud ko mo ano mag gulay diri sa balay. Mukaon ko gulay pero kanang talagsa ra ko magluto, <laughs> di ba? Makakaon ako gulay kung naay maghatag sa akoa. Kay kasagaran akong lutoon kanang mga kuan lang gyud, kanang dali ra siya lutoon ba, kanang wa na kay daghang sliceon. Usahay magtula lang ko, usahay magprito, pero kasagaran is prito gyud. Mao na ako ang madali-dali. Kanang tinapulan nga luto ba, di ba? <laughs> So karon kay murag nakugihan man ko, mao nang magluto tag ampalaya kay need gyud sa atong lawas no nga naa tay gulay para balance gyud ang atong ginakaon. Di lang puro uh, mga mala atong ginakaon sa atoang kuan, sa atoang kada adlaw nga ginakaon no. So dapat masudlan jud ang atoang lawas og mga gulay, ilabi na sa prutas. So karon wa ko'y laing masud-an is mao lang gyud na. Naa may itlog pod ug naa poy isda sa ref, pero mas kuan nako karon ang ampalaya. So ampalaya atong lutoon. Diba? So nagluluto na ako dyan ng ampalaya. So binisaya ra gyud ang pagkaluto mga kamayang. So wala na laing mga etchos-etchos. <laughs> Syempre, dili man na pang baligya, so pang kuan lang man nato no, konsumo. So inana lang gud, wala na daghang mga for the char-char. <laughs> So, ayan na, gilunod na nako ang maong ampalaya.
Anya gimekos-mekos. Kinahanglan man gyud mekos-mekoson nato, di ba? Di man pwede nga magluto lang ka nga di nimo imekos-mekos. <laughs> Imekos-mekos na insan. Hmm, di ba seryoso kay si Madam Mayang diha. <laughs> Madam, madaming utang. Oh, kinsa may walay utang nato diri be? Appear the uh, kuan daw kanang comment below daw be. Kung kinsay walay utang, kaingon pa nila ang tao nga walay utang is kabalo na mo ana unsay sumpay. <laughs> So yun ana na pagluto, mga kamayang, sa ang kuan, ang atong ampalaya. Di ba dali ra kaayo. Sa naganahan ko kay nag-slice slice. So lami pud mag slice og ampalaya, no. <laughs> So ana duha ka kuan itlog. Ah, di ba?